Yee!
Slide ah.
Oh, libre sa slide. Isa pa. <laughs> Ala, pag yan maano lala. Yee! <laughs>
Higa, higa ka.
Ang galing nga. Oh.
O, higa.
Oh, paano, paano? Wow, bakit mag-ano yan, alal ako, <laughs> butata doon si ano. <laughs> Oh, sige, go, go na. Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Ayan, libre na sa <laughs> Si Niknok, pag tayo nag-aalaga, paano hindi natin dyan?
Siniknok dyan. <laughs>
<laughs> Sa slide. Para wag nang pumunta ng mall. Diyan na lang tayo kayo mag-slide. O, di ba? Maganda, no? Diyan, no? O.
Iusog mo yung upuan. Para hindi ka na...
O, di ba? Maganda. May slide ka na.
Hindi, Niknok.
Ha?
Hindi daw siniknok.
Hindi, sa iyong dalawa ni Niknok. Ayan, o, slide. Whee!
<laughs>
<laughs>